Saan nga ba makikita ang ating tools sa Facebook profile? So, i-click mo yung three dots sa taas. Punta ka ng iyong Facebook profile. Then, see dashboard. Pindutin ang monetization. Scroll down mo lang. Hanapin mo ang iyong stream ads. Then, makikita mo dyan kung nakapollow ka na sa mga criteria ng Meta. Yung mga check is okay na yan at ang X ay hindi nyo pa nami-meet ang requirements ni Facebook. So, back mo, punta ka ng earning. So, makikita mo dyan yung mga violations mo na unoriginal content. So, meaning, may mga na-upload kang video na hindi sa'yo or nirepurpose mo lang or nire-upload mo lang yung mga nauna mong video noon. So, bawal po yun kay Facebook. Thank you!